ma'am. Di saktak. Eh, hindi mam ma di ba ito ma'am? Hindi, saktak. Ang kumukuha ito ma'am, Jollibee, Magbo, Chowking, Manganisal, Domingo Records, Bulante, lahat ng restaurant dito kinukuha nila ma'am. Mm -hmm. Ang kaganda nito ma'am, battery Triple A. Testing natin ma'am para makita mo. Ayan. Video pause ako ma'am. Bali, pagkita ka na ma'am ah. Mm, ang... mayroon pa. Kasi may ito ma'am, pasimbubing namin, bestseller namin. Oh. Ito, mamaw, buksan natin, mamaw. Hop, oh, battery luma na. Yan. Ganun talaga yung battery. Ganun natin yung battery, medyo luma. Kasi may battery na triple A, may binibinta rin kami. Yan. Ayun na. I-zero natin, ma'am. Hop ko muna para makita nyo na umander, mama. Yan. Grams. Point grams. Yan po. Up. Yan. Point grams. Sabi pindutin nyo ito. Grams po na. Ang kaganda nito po, ma'am, habang tagal na ginagamit nyo sa 2025, lalong 2025, hindi kumukupas. Yan po ang simpleng buhay salesman magana. So, ito para sa... Ah, uh, ito mo, eh, gano'n natin mama para makita nyo. Ah. Okay. Eh, di mo ko ma'am. Off natin. Yan. Grams. Hindi mo to. 42, 41. Point. Yan. Pag mo to, babalik siya ma'am. Yan. Para kung ibalik mo ito, mag-ano siya si zero. Ulitin natin ulit ma'am. Sanditin ko ah. Pero, yan. Yan. Kailangan to kasi nasa tamang paglalagyan. Hindi banking, hindi ano po ma'am. Kasi pag banking, nagkakaroon ng function na naggagalaw-galaw siya ma'am. Iyan e, na natin ma'am okay, 40. So 40 grams oh, 40 yun. O, 40 grams. Pindutin mo to, automatic zero. Pag tinanggal mo to, makikita mo 40 parang minenus mo po ma'am. Kung maglalagay ka ng ganyan, zero ko, ma'am. Kunwari, naglagay ka ng ito. Nilagay mo to. Patayin ko mama. Kasi paglalagyan mo. Uh -oh. Uh -oh. Patayin ko. Buksan ko. Yan, zero. Fifty-three. Uh Pindutin -oh. uh -oh. ko. O yan. Uh -oh. Wala na siyang kilo niyan. Uh -oh. Ibig nanis na yan. Mm uh -huh. Ito nang ikikilo mo. O, magiging uh -oh. 40. Okay, okay. good. Ay, very Ibig good. sabihin, good quality. Halis na intindi nyo, only the blue ocean, pinapaliwanag lahat ng customer para alam nilang gagamitin. <laughs> Di ba ma'am? Pagka sa'yo, yun! Di ba ma'am? Be good? Oo, ilang beses na ako pumunta. Alam nyo ma'am, yes. dito sa blue ocean ma'am. You are, you became my friend. Yes. Wala kang masabi sa amin, ibigay mo namin lahat para maintindihan nyo. Di ba ma'am? Yun. Oh, It's very good. BDM. Okay, ah. Yeah, triple eight, dun sa counter mo. Okay? Okay. Alis. Ano, ah. Yes, ma'am. Ganun talaga. Yan. Balik natin, ma'am. Kasi mga iba kasi, ma'am, hindi nila dinibig din din mo. Sayang pa sayang pagod nyo. Dito lang sa Blue Ocean, lahat gagawin But namin para yung... mabili ng customer. Ano pag-resibo natin, ma'am. Yung, okay. you know, yung battery sa so, nasa counter. Okay? Okay. Okay na yan, ma'am. Okay na yan, ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am? Tommy. O oh, MPE. Mariano. Mariano. Baguio City, ma'am, no? Okay. Eight na ngayon. Advance. Happy Valentine's, mother. Murang-murang, mag na lang. Ay, buti pa mm -hmm. nga. May naabutan pa ako. Yes, ma'am. Alam mo yung mga paninda namin. Good. Pinabalik-balikan kami, ma'am. Pwede well, pa diba? nga. Nabibili ko dito. Kuming hindi. Derwin. Derwin. Yes. Ma'am, thank you po, ma'am. Irwin? Sige. Anak, kamo. Anak. Daddy. Siyatid mo kay madam, iyat mo sa counter, pukuha ng batre Ma'am, thank you. Akhirat tayo le. Thank you, mother.